Duterte! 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 Duterte!
Ito yung kauna-unahang presidente na hindi tuta ng kano.
Matapang, desidido.
Mr. President, you are the only Philippine president more popular in the middle of your term than in the beginning honeymoon period.
I, Rodrigo Roa Duterte, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties. So help me God. Si Duterte is not a statesman. Mga kayo.
I repeat it. You.
He behaves like a hoodlum. Ano pa naman yan? Di pa ninyo maintindihan. Tama ka!
Unpresidential. Ganyan kung ilarawan ng kritiko si Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa kanyang pananalita at estilo ng pamumuno. Pero para sa historian at sociologist na si Frias Velasco, sumasalamin ang mga katangian ng Pangulo sa mga ordinaryong Pilipino.
Laging sinasabi na bakit eka si Pangulong Duterte ay kung magsalita ay hindi presidential, parang nasa kalye o parang hindi statesman, ano? Dapat maintindihan ng ating mga kababayan na yung konsepto ng presidential ay hindi iyan ang katangian ng isang Pilipino, ng isang Malayan. Kung hindi, yung konsepto ng presidential, yan ay ipinilit na iimpluwensya sa atin ng mga Amerikano.
Hindi talaga statesman yung dating niya, no? Pero yung ano, yung dating kasi niya sa tao eh, like the way he talks, no? Na although kinikriticize siya kasi nagmumura siya, pero it is something which ano eh, ordinary Filipinos na yung nasa ano, no? Even in fact sa pinakamababa na aspeto ng ating community, eh ganun din talaga magsalita.
Sa paliwanag naman ng political strategist na si Malou Tiquia, nakaka-relate umano ang mga ordinaryong Pilipino sa Pangulo, dahilan para magustuhan siya ng publiko.
Kung tatanungin mo sa mga ordinaryong tao, mahal nila si Pangulo kasi he sounds like them, he behaves like them.
Nakikita nila yung kanilang sarili sa pagkatao ng presidente.
Yun yung ang kailangang intindihin ng mga nakapag-aral na botante. Hindi porke nakapag-aral ka, ikaw na ang bida. Sa ating lipunan, kung titingnan mo ang hati-hati ng economic class, maliit lamang ang rich, eh, 1% lang ang class A. Sino ang nabubuo? Si class D and E. So kung si class D and E eh, okay, at sa kanila gusto ko si Duterte, yun ang bulk ng Pilipino. Ngayon, may impluwensya ba sila? Sa tingin ko, oo. Kasi nahalal nila ang isang Duterte.
Sa isang pag-aaral na isinagawa sa Russia noong taong 2017, inilarawan si Pangulong Duterte hindi bilang isang diktador, kundi bilang isang unusual reformist. Bagamat ang kanyang katangian ay malayo sa tradisyonal na politiko, nagsusulong naman siya ng tunay na pagbabago.
Hindi siya yung usual na leader na ine-expect ng maraming Pilipino, no? Na, kasi ang tinitingnan natin na leader, what is being projected sa atin ng mga Western countries, na yan, laging naging postura, nakadamit, no? Laging formal, hindi nagmumura.
Bakit naging reformista ang Pangulong Duterte? Sa kanyang panahon, natuloy ang mga hindi matuloy-tuloy na infrastruktura, gaya nitong North Rail Project na yan, na 1994 pa yan binabalak na buhayin. Nasimulan ang mga hindi masimulan-simulan, gaya ng Panglao International Airport sa Bohol.
Pagdating naman sa international community, The Punisher, Duterte Harry, at controversial strongman ang paglalarawan nila sa Pangulo. Ang 69th sa most powerful people in the world, base yan sa talaan Forbes noong 2018. Nag-ugat ito sa kontrobersyal na kampanya ng administrasyon na tuldukan ang pamamayagpag ng iligal na droga. Kasabay nito ang pagpuna ng ilang human rights organization sa Oplan Tokhang o War on Drugs ng administrasyon dahil sa mga paglabag umano nito sa karapatang pantao ng mga biktima.
Do you think that makes you fit for the job of president?
Yes, of course. Given the problems of my country, yes. I have a 4 million drug addicts in my country.
I said, do not destroy my country.
And if you destroy the youth of my land, you are destroying my country. So that I will kill you.
Duterte has declared a war on drugs, and Duterte isn't just a guy who talks the talk.
We absolutely cannot underestimate his capacity for mass unlawful violence.
The International Criminal Court says it has reason to believe crimes against humanity have been committed during Philippine President's war on drugs.
Kabilang sa mga international organization na naging mainit sa Administrasyon Duterte ay ang International Criminal Court o ICC.
In the first place, why are you interfering in the affairs of my country and other countries? And who gave you the authority? By what divine law gave you the authority to prosecute me in a foreign land? You must be crazy. We have the courts here functioning. And if the court says that I should go to jail, I will go to jail. Walang problema yan. I did what I am bound to do. So sa election promise. Pag yan ang swerte nabutan ko, so be it. Yun na yun.
Wala akong problema. I can rot in prison for my country.
Formal nang kumalas ang Pilipinas sa ICC noong March 2019. Sa paliwanag ng ilang historian, dapat umanong balikan ang kasaysayan upang higit na maunawaan ang panghihimasok ng international community sa mga polisiya ng bansa.